Turon. Turon banana yung rapen tapos sa paditis paista.
Grabe, ang dami.
Parang dumami ah.
Oh.
Parang dumami ah.
Para kakainin ni Tirangke Paditite.
Ano ba yung ginagamit doon? Ito?
Hindi, kamuti na lang tayo.
Ha? Hindi, kasi ito yung lulutuin mo, hindi pwede yan. Kasi turon, ito yung turon. Eh. Ilan lang kailangan mo yan, Vandam? Isa lang, no? Madami na yan.
Ito.
Yan. Isa na lang.
Ito na lang.
O, ito. Parang sobrang dami na ito.
Hindi, okay na yan.
Ha? Ay, buko juice.
Oh.
Bibili kang buko juice. Yan o, Vandam daw.
Sino?
Yan o. Vandam.
Uwi kita. Ito mo.
<laughs> Bali, baback up lang ako sa'yo. Ha?
Golden ito.
O sige, kuha ka.
Kano ba yun? 25.
O, ito. Dam, kape tayo.
Matabi tayo.
Kamusta tulog?
Mabuti naman. Pamaga akong tulog. Parang
Kagigising mo nga lang eh.
oh, aditing ko lang eh.
Ang lakas ng hilik mo kagabi.
Ako, <laughs> alakas hilig ko.
Oh, hindi kami nakatulog ni Christian sa'yo.
Pati ka, nihilig ka. Ha.
Hindi naman, ikaw lang.
Hindi. <laughs> Ang lakas ng hilig mo eh.
Narinig mo?
No, natulog ka ng upo ng malambot eh.
Oh.
Oh.
<laughs> Ginagawan mo ko ng salita.
Oh.
Oo nga no, Vandam.
Anong oras?
Malakas sumilik eh.
Oh.
Anong oras yon?
Yung alas 10 gabi.
Alas 10 gabi.
Ah.
Gising pa ako noon, hindi pa ako tulog.
Hindi.
Natulog ako alas 2 ng madaling araw.
Si Joricia, gising. Si Sepon, ikaw naman, tulog ka. Ito, upo ng malambot. <laughs>
Oo. Baka naka-idlip lang.
Hilig ka.
Hindi tulog.
Oh.
Idlip lang. Nakasandal akong ganon.
Oh, maingay ka eh. Alas hilig mo eh.
Grabe siya. Mas maingay ka dyan sa pisto mo.
Lakas ang hilik niya, no?
Oh.
Ano, almusal na tayo. Ano?
Ah, sige.
Ano maganda kayang gawin, Vandam? Ano?
Turon.
Ha?
Turon. Turon, bananasyo.
Turon?
Para dating ni Jarangke, sa bahay. Bibigyan kong marinda. Oh.
Marunong kang gumawa nun?
Marunong.
Anong gagawin natin? Di ba saging?
Saging.
Oh.
Ito, rapen. Babalutin. Oh, rapen.
Wrapper. Oh.
Babalutin.
Oh.
Tapos, lalagay ng mantika.
Oh.
Oh.
Tapos prito na.
Prito na. Una, lagay natin yung mantika, asukal. Oh.
Malapot.
Marunong ka magprito?
Marunong, marunong. Oh.
Mantika, sukal, hindi ba banana cue yun?
Banana cue yun eh.
Hindi.
Eh kung yung gagawin natin, turon sabi mo, di ba?
Oh, turon.
Oh, turon, di babalutin lang natin sa lumpia.
Oh, baluti ko, musya.
Tapos prito natin.
Prito natin.
Paborito ba ni Daddy Frankie yun?
Oh, burrito ni Didarang.
Magugustuhan niya kaya yung iluto natin? Palagay mo.
Ah, gustuhan niya.
Palagay mo matutuwa yan?
Oh, tutuwa si Didarang sa akin. Oh.
Sigurado ka, pag niluto yun, paborito niya yun ah.
Oh.
Bukod doon, ano pa bang paborito ni Daddy Frankie?
Burrito ni Jarangke. <laughs> Alam mo yung mais yung gano'n. Tatawag yung mais, pwede mo tabasan. Tapos dalawang itlog. Tapos, haluin mo. Ano tawag yun?
Scramble?
Ting, tutuluan mo, tapos yung mais, tatampak mo ng tubig at tulo, tapos dalawang itlog, lalagay ng masarap, lalagay ng bistin, kunting asin.
Di ko alam yun. Ayaw ni Daddy Frankie ng bitchin.
<laughs> Ano?
Lason yun bitchin. Baka pangit yung bitchin.
Pangit.
Kalason yun. O, bibili na lang tayo ng ano, saging tsaka wrapper. Punta tayo sa bayan ngayon.
Sige, punta tayo bayan.
O, basta marunong ka magprito ah, sama mo ko ah.
Oh, marunong rito.
Sige, punta tayo.
Hindi, ayoko tating. Ito ko marunong luto paritete, alam ko eh, pasta.
Spaghetti?
Oh, <laughs> pasta. Tapos yung petitos. Dalawa tayo, luluto yung petitos, naluto. Tapos, luto yung petitos. Hahalo ko yung paritete. Oh.
O, pero bili din tayo ng saging para doon sa turon na sinasabi mo.
Sige, sige.
Para pagdating nila Daddy Frankie, may merienda sila.
Oh, meron silang marinda sila.
Diba?
Ano, bibili tayo.
Ha? O tara.
Ha? Tara, tara.
Tara na. Yung kape mo muna, ubusin mo muna.
Hindi, ubus yung tapi ko eh.
Oh, meron pa. Ubusin mo, sayang.
Wala na. Oh.
Ayan mga kababayan, nagyayaya si Vandam bumili ng saging kasi gagawa daw kami ng turon, tsaka wrapper. Tsaka may sinasuggest pa siya mga kababayan na may spaghetti.
Yung paritete, paita.
Siya daw po yung ano, siya daw yung magluluto kasi parating na ang team, Daddy Frankie, sila Boss GB, parating na sila. So Para may pasalubong na pangmerenda, nakaisip si Vandam mga kababayan ng ano, yung turon daw. Daming alam nito ni Vandam mga kababayan. Pagdating sa, alam nyo na, pagkainan, maraming idea siya. Kaya hindi natin siyempre ano, pagbibigyan natin si Vandam sa kanyang gusto. Kailangan na igawaan si Daddy Frankie ng merienda. Kaya pupunta kami ngayon mga kababayan sa bayan. Bibili kami ng saging. Yan.
Cutting. Sige.
Saging. Let's go!
Let's go!
Vandam.
Oh.
Ito na tayo. Malapit na tayo sa ano, palengke.
Palengke. Sige, malapit na tayo.
Ano ulit yung ano, bibili natin?
Turon. Turon ba na yung rapen tapos sa paditi paita.
Grabe, ang dami.
Parang dumami ah.
Oh.
Parang dumami ah.
Para kakainin ni Kirangke paditi. Matuwa takin. Dati masarap ang tos eh.
Masarap ka magluto.
Oh, masarap ang loto. Tapos yung paditi lalagyan ng cheese.
Cheese.
Oh.
Bibili din pala tayo ng cheese.
Oh, bibili tayo ng cheese. Para kakainin ni Jarangke paditi ko. Sasarapan tayo yung paditi ko.
Ayos ah. Siguraduhin mo lang, Vandam, na masarap yung iluluto natin para hindi tayo ano, mapaya kay Daddy Frankie.
Oh. <laughs> Nare, luto ko. Sasarapan si Jarangke luto ko. Tutuwa sa akin yun.
Ay, siyempre.
Sabi ni Jarangke.
Nice one, Vandam. Marunong ka pala magluto. Sa susunod, lutuan mo kami ulit. Ganun yun si Daddy Frankie. Pag nagustuhan yung luto mo.
Oh, nare, ito yung luto ko. Paano si Yaya? Dalawa kami luluto.
Oo, pero pag nagustuhan ni Daddy Frankie, di ikaw na magluluto.
Ako nung luluto. Tapos,
Sa mga merienda, ikaw magluto.
marinda ako luluto.
Si Yaya sa mga pagkain, tanghalian, ganon, almusal.
Mga pagkain. Ako na marinda. Oh. <laughs> Tapos, si Jarangke, bibigyan ng malaking sahod.
Ay, huwag mo nang anuin yung sahod.
Ano?
Kain lang tayo.
Kain lang tayo.
Yung sahod, ibigay na lang natin sa mga kababayan natin naghihirap.
Ang mga sahod, bibigyan natin yung babae na mahirap.
Yun na lang yung gawin natin.
Ganun gagawin natin.
Kasi si Daddy Frankie naman, binibigyan ka naman. Huwag mo nang, ano, huwag na yung sahod-sahod.
Tatay,
Anong gusto mo? Sahod walang kain o kain walang sahod?
ito kaya lang para mabusog.
Oh, di ba?
Ganun yun.
Ay, kung sasahod ka, di ka naman kakain, gutom, payat, bandam.
Oh, payat ako.
Ah, kung walang sahod tapos kain bandam, bundat.
Oh, walang sahod, bundat, busog ako.
Bundat naman, busog ka naman.
Ganun yun.
Ah, mas malakas yung katawan mo, di ba?
Oh, ikaw siya, walang sahod.
Pero pag
Ha?
wala yan, walang sahod.
Wala.
Kain lang.
Kain lang yan.
Oo, kain lang.
Para mabusog tayo.
May iba tayo, Vandam. Medyo namimiss ko na yung pag nandito tayo sa daan eh, yung nagra-rap ka eh. Namimiss ko na yung mga rap mo eh.
Drop.
Oh.
Tapos yan, pati ka hindi ka, ayaw mo dalawin ng pamilya mo. Ha?
Hmm?
Ha?
Eh, busy tayo sa work eh. Kailangan focus tayo sa work.
Hindi ko busy, dadalawin mo yung pamilya mo.
Oo naman. Pero wait lang, yung ano muna ni Boss Tax.
Oh, ano yun?
May request siya eh. May namimiss daw eh.
Drop. Ha?
Namimiss ko eh.
Oh. Ti Dadrangke, marami na tulungan.
Yo, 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 man.
Ulis, mga tinyon, mga palaboy, walang bahay, walang tirahan. Maawa si Drangke, marami na tulungan. Mimigay ang ayuda sa sakong bigas. Ah, ganun yun.
Ang galing oh. Pero yung ano, medyo mahaba-haba para ano,
Ah,
narap mo.
rap.
Yo, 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 man.
Yo, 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 men. Si Drangke, marami na tulungan. Sa sakong bigas. Mga tinyon, mimigay ng ayuda. Lolo, lola, lahat ng mahirap, tutulungan niya.
Lolo, lola.
Tapos si Drangke, mimigay ng lisere, mimigay ng 250,000. Drangke, masipag, mabait, si Drangke.
Ang laki ng binibigay ni Daddy Frankie ah.
Oh, malaki.
Kamusta naman si ano, Vandam?
250,000.
Ano?
Nung nandito si Kuya Oliver.
T11?
Oh.
Mahirapan tayong maligo. Maba, T11, di tayo marunong kumain, di tayo marunong maligo. Oh.
Ayun naman, tsatsagain natin.
Banto T11 eh. Banto wala. <laughs> Tatay, hirapan tayong maligo. Yung pala T11, hindi na lahat ang madalang damutan. Para lalagaan ta. Mga doktor.
Pero ano, Vandam, tsatsagain natin si Kuya Oliver para bumalik sa dati niyang buhay.
Oh.
Yung ibig sabihin, bibigyan natin ng pag-asa.
Hmm.
Russian, ano T11? Bata, hinala T11, bayan punan, hindi.
Ano, pagamutan.
Hindi, papagamutan para magamot.
Hindi bayan punan.
Hindi.
Bili na tayo ng ano, saging. Tsaka wrapper na request ni Vandam. Ano, Vandam?
Oh.
Punta na tayo dyan sa palengke.
Palengke. Para pupunta tayo.
Ano yung bibili natin ulit?
Turon. Banana yun. Paritete. Pambata yun. Turon ang bibiliin ko para oh, barito ni Direct turon eh.
Yung ano natin?
Banana yun. Rapin.
Ayos! Sarapan mo ah.
Oh, sasarapan ko.
Siguraduhin mo lang na masarap yung iluluto natin para hindi tayo mapahiya sa team.
Oh. Oh, parang kita payag sa team.
Eh, tingnan mo kakain doon, oh.
Yung sukan, lalagay ko mantika. Oh, lalaputin ko.
Oh. Oh, kasi tingnan mo kakain doon, Daddy Frankie.
Oh, CB-CB.
JB.
Oh.
Oh. Kuya JC, Kuya Rizky, Christian, Kuya KG.
Risky. BCC. Christian. Yes,
Oh, Kuya Sam.
yes,
Ayan, sila kakain doon.
sila kakain.
Kaya sarapan mo yung luto mo.
Sasarapan yung luto ko. Sasarapan yung luto ko.
Eh, siyempre, pag masarap yung luto mo, marami silang makakain.
Ako nga salang.
Tulungan kita magbalot.
Tuturuan mo, tuturuan ka mabalat.
Oh, tulungan kitang ano, magbalot ng lumpia.
Papalit ang musya.
Wrapper, ang gagawin natin. Ah, di ba?
Iba.
Ito, bibili tayo dito. Oh, di ba ito yung ginagamit natin? Tama. Oh, ito, ang dami, oh, ang dami ito.
Daddy Frankie.
Oh, di ba? Ano ba yung ginagamit doon? Ito?
Hindi, kamuti na lang tayo.
Na Daddy
Huh?
Oh.
Frankie.
Hindi, kasi ito yung lulutuin mo, hindi pwede yan. Kasi turon, ito yung turon. Eh. Yung kamuti naman yan. Iba yan.
Kamuti. Iba, ito na lang.
Ito yung bibili natin.
Oh, ito bili natin.
Sige. Paano dito, te?
50, sir, isang kilo. Ilang kilo, sir?
Yan na lang. Bili natin.
Oh, na lang.
O, 150 yan, ano?
Kain ko lang sa
Dagdagan natin onte.
Ilagay ng kalate.
Tapos tanong mo kung may wrapper sila.
Kaya Daddy Frankie.
Tanungin mo kung may wrapper sila yung pambalot.
Daddy Frankie.
Di ba?
Ah, te, meron tayong rapin, te. Pambalot. Rapin, pambalot.
Doon,
O, doon. Mamaya bili ka doon, pambalot, ha?
Oh, bibili ako pambalot.
Oo.
Daddy Frankie, ano ka? Tama lang. Uy, di, dito. Ha? Huli mahal.
Isa tayong bit-bit, bit-bitin mo yan.
Dito, te, pispit.
Tapos bili tayong wrapper, ano?
Bibili tayo rapin.
Thank you.
Thank you. Tara, Vandam.
Tara.
Bili tayo naman ng wrapper, ano?
Bibili tayo rapin.
Tanungin mo, Vandam, kung may wrapper dyan.
Saan tayo bibili?
Boss, dapat bilang rapen. Rapen.
Ayusin mo yung salita mo para maintindihan nila. Ba? O, tanungin mo dito, baka meron. Dito, dito. Dito, Vandam, baka meron dito.
Baka meron doon.
Te, meron kayong wrapper?
Rapen.
Eh, dito. Te, meron kayong wrapper?
Ay, ay, no.
Yung pambalot. Ilan lang kailangan mo yung Vandam? Isa lang, no? Madami na yan.
Ito.
Yan. Isa na lang.
Ito na lang.
Ito. Parang sobrang dami na ito.
Hindi, okay na yan.
Ha? Ay? Sige. Di para may... Magkano po? Banda. Ito po. Yung ano, Vandam, yung sinasabi mong spaghetti ba? Bili pa ba tayo? O, ano ba sabi mo? Anong sabi ni Daddy Frankie? Paborito niya ba yun? O,
Sige, tingnan natin.
Vandam, ikot muna tayo dito. Baka may mga mabili pa tayo, ano?
Ito ko, bibili akong panamig.
Nang ano?
Kukudo.
Buko juice.
Oh.
Hanap tayo.
Ano tayo?
Ang buko juice. Kaso wala nga tayong makita dito.
Oh, wala tayo kita.
Kasi ano to eh, gulayan to eh.
Gulayan.
No? Basta gulayan, wala tayong makikita dito.
Ito tayo gulay, wala tayo kita niyan.
Tagulayan. Mamaya paglabas natin, bago tayo umuwi, marami. Dito tayo. Malay mo, ano?
Dito tayo.
Ano pa ba yung mga paborito ni Daddy Frankie?
Hello.
Palagay mo. Banda mo, kilala ka dito, Vandam.
Hello. Hello.
Oh, masasabi mo, ano?
Marami. Hello.
Oh, di ba?
Oh, diba? Hello.
Kilala ka na dito sa palengke, Vandam, ah.
Kilala ko palengke.
Ano pa kaya natin pwede natin bilhin, Vandam?
Oh, paditita, hindi na.
Ha?
Paditita, hindi na. Pasta.
Hindi na yon?
Oh. Dati yung burrito ni Darangke. Turon, banana, banana no.
Sabi mo kanina, bibili tayo, ikaw magluluto. Bakit ngayon parang ayaw mo nang lutuin?
Dati, hindi tamili kang paditita eh. <laughs> Dati, hindi pa, wala pang bete.
Oh. Oh. Ha?
Wala pang bete ito yung Darangke.
Ay, hindi mo na lang iluluto ngayon. Turon lang.
Oh, may bete, lulutuin ko yun.
Oo.
Hindi pang bete.
Ay, hindi pang birthday dapat yung spaghetti. Ano lang, pang birthday lang.
Oh, ang bete lang.
Ah, hindi na lang pala.
<laughs> Hindi pala.
Ano na lang, turon na lang, ano.
Bibili tayo buko dos.
Buko juice, bibili ka buko juice.
Oh.
Ano, Vandam daw.
Hello.
Ano, Vandam.
Uwi kita. Ito mo.
<laughs> Ah, bili ka dyan, Vandam.
Hello.
Ako lang.
Oo nga kasi nung last, di ba?
Ah.
Yung palamig.
Vandam! Oh.
Video daw kita, sabi yung bata.
Sige, dito tayo.
Bili ka muna.
Ito, talo ito. Talo. Oh.
May banda.
Yan mga kababayan, nauuhaw si ano, Vandam.
Hello, mga bayan. Ako si Vandam.
Eh, magpapalamig muna siya.
Ah, basta busy pa. Busy pa si Dadarangke.
Salamat, makauwi na tayo para mailuto natin yung lulutuin natin, ano?
Oh, lulutuin natin na.
Ikaw magluluto, ah.
Oh.
Bali, baback up lang ako sa'yo. Ha?
Golden ito.
O sige, kuha ka.
Kano golden? 25.
Oh, to.
25 golden.
To. Burger ka.
Ayun.
Sarang.
Isa lang.
Yan, ano? Ano, tara na.
Idol namin si Daddy Frankie, maraming napapagaling.
Ay, mo.
Tapos si Ate Nig yung taga dito na sir.
Ah, mga kababayan, iikot na kami dito. Pupunta na kami sa parking area para makauwi na po tayo. Dahil tapos na kami mamili ni Vandam. Ano, may bibilhin pa ba tayo, Vandam? Ano, may bibilhin pa ba tayo?
Hindi na.
Hindi na. Kailangan makapagluto na tayo kasi parating na si Daddy Frankie at ng buong team para makapagmerenda na sila.
Para marinda sila.
Ano, uwi na. Uwi na tayo.
Oh, uwi na tayo.
Luto na tayo.
Luto na tayo.
Let's go.
Let's go. Bye-bye.
Bandam. Banda.
Yan, Vandam daw.
Hello.
So, ano na lang, Vandam.
Oh.
<clears throat> Yung lulutuin natin, ha, to make sure na masasarapan si Daddy Frankie doon, ha.
Sasarap. Nasarapan si Darangke sa akin.
Oh. Oh.
Totoo yan.
Ngopi awi mi. Eh, wala lugaran.
Hello.
Eh, Vandam daw.
Oh.
Ah.
Hello.
Ay, blood layas na ni. Mataba-tabay na si akan-akan.
Liston. Ano liston?
Dito tayo, dito na tayo.
300. Habalik na lang.
Ano? Yan, ah.
300. Yung liston.
Ano yun?
Yung liston baboy mo.
Oh.
300.
Sabi niya, mahal ano?
Oh. Man.
Mahal, nakaka-high blood.
Naadlad.
Ah, shout out Daddy Frankie daw.
Di, tayo ko abusin yun eh.
Yung isang buo,
Oh, itong buong baboy, ubusin ko eh. Isang oras, ubos sa akin yun eh.
eh, ma-high blood ka doon Vandam.
Hello.
Ah.
Ayan. Kaya yung mga ano, madalas mong kainin, Vandam, yung hindi yun healthy.
Lucky me. Lucky me, pati tanto sa dina. Ano? Ano ay ano?
Ang dalasan mong kainin yung mga gulay.
Ano? Munggo. Pwede munggo.
Oh, munggo.
Munggo, isda, gulay. Oh, eh.
Oh, yun ang masarap kainin, healthy food.
Wala. Walang adlad, wala.
Hindi ka ma-high blood doon.
Hindi.
Yun ang mga healthy food.
Gulay, munggo.
Oo.
Ah, barito ko yun eh. Munggo eh.
Huwag kang kakain madalas, Vandam, ng karne.
Oh.
Vandam mo, tinatawag ka doon.
Hello.
Ma? Ayan o, Vandam daw.
Hello. Oh, yan.
Vandam!
Eh, hello.
<laughs> Kilala ka ng Vandam.
Kilala nila ako.
Dapat makauwi na tayo agad, Vandam, para ano.
Papawi na tayo.
Makauwi na tayo agad para makapagluto na tayo, ano?
Ah, tano ulit yung manok?
Ha?
Yung manok, tano.
Ang mura lang yan. Pero,
Tandaan lang. Tandaan sa manok.
hindi, 200.
200.
200 yan. Mamaya, bili tayo ng ano, hapon.
Hapon.
Hapon tayo bibili.
Barito ko yung sa manok eh.
Oo, bibilihan ka namin isang buo. Ubusin mo yun.
Isang buo.
Ubusin mo yun, ha?
Walang adlad. Itong manok, walang adlad yun.
Walang ano?
Walang adlad itong manok.
Pag lagi, high blood ka din. Pero pag minsan lang, hindi.
Kaya minsan lang. Ang itlog pula.
Ano yun?
Barito ko itlog pula. Di ba yung itlog pula?
Itlog pula.
Ah, tano itlog pula? Tano yun?
Yung nilalagyan ng kamatis, saka sibuyas.
Oh, oh, tano yun?
Mura lang yun.
Ah,
Mura lang.
barito ko yun eh. Oh.
Lahat na lang paborito mo, Vandam, ah.
Yung itlog pula, okay yun.
Okay yun.
Lalagyan yung matis, buya.
Oo, ganun.
Oh, hello. Mo yan.
Huwag mo lang dadalasan ano na kumain ng ganun kasi matatamaan naman yung kidney mo.
Itlog pula. Tatama, okay. Ikaw, mahilig kumain ng itlog pula, ikaw.
Oo. Ako?
Oh.
Mahilig din.
Soso, umidata.
Ha?
Soso, okay yun.
Oo, okay din. Sa likod natin ilagay.
Kalito natin yung lagay. Alagay mga damit mo.
Ha?
Mga damit mo, nalagaan mo.
Ay, oo ah. <clears throat> Bilisan mo, Vandam, para hindi tayo
Bilisan mo. Konti, pero huwag masyadong mabilis ha. Masisira ko ito.
Sisira.
mapupunit. Ligpitan mo.
Tatalong pa. Hindi na lang kayo. Lulutuan kitang turon, banana cue.